Dalawampung taon ang layo, isang mapagmahal na ina, isang vlogger, at ngayon, isang nakamamanghang pagbabalik. Ano ang nagbalik sa pag-arte ni Rica Peralejo pagkatapos ng halos dalawang dekada? Sumisid tayo. Huling lumabas sa screen si Rica almost dalawampung taon na ang nakakaraan. Ngayon, she's stepping back in with Manila's Finest, one of the entries for this year's Metro Manila Film Festival, starring alongside Piolo Pascual. Ayon sa Filipino star ngayon, ang nakakumbinsi sa kanya ay ang pelikulang pinapanood niya, Gomburza. Nagising muli ang pananabik na kumilos muli, nakaramdam siya ng kislap, isang pamilyar na pagtawag. Ano ang nagtulak sa kanya para magsabi ng oo? Ito ay hindi basta-basta na tungkulin. Ito ay nagtatrabaho sa isang pamilyar. Hindi lang co-star si Piolo Pascual, kaibigan siya. Ang pagkakakilala sa kanya at ang kalidad ng kanyang mga proyekto ay nagbigay sa kanya ng kumpiyansa na tanggapin. Sa kanyang unang pagbabasa ng script, ibinahagi ni Rica na nadama niyang tinatanggap siya, napapalibutan ng mga pamilyar na mukha at mga bago. Ito ay emosyonal. As she put it, pag artista ka, lagi kang artista. Sa loob ng maraming taon, lubos na tinanggap ni Rica ang pagiging ina at ang kanyang pribadong buhay. Hindi siya nagpaplano ng pagbabalik o pagkawala ng katanyagan. Ngunit ang proyektong ito ay nadama na makabuluhan at hindi nito ikompromiso ang kanyang buhay sa likod ng kamera. Kaya, bakit napakahalaga ng pagbabalik ni Rica? Ito ay hindi lamang nostalgia. Ito ay tungkol sa muling pagtuklas sa sarili. Nakakita siya ng isang proyekto na nagparamdam at nagtiwala sa mga taong kilala niya sa loob ng maraming taon. Iyon ang nagpabalik sa kanya sa pag-arte. Ano ang pinaka-excited mong makita sa pagbabalik ni Rica? Ang mga eksena niya kay Piolo o ang kanyang panibagong kasiningan pagkatapos ng mga taon sa likod ng kamera? I-drop ang iyong mga saloobin sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang bell para sa higit pang mga kwento sa pagbabalik ng mga celebrity.